Ang tagal na rin pala talaga namin nagpapakain, no? Akalain mo yun? Kahit kami mismo hindi namin maisip na nagagawa rin talaga namin to, yung pagpapakain sa kanila. At ayan, another stray feeding na naman kami. At syempre, ang unang customer, ang kinagigiliwan talaga lahat ng mga <laughs> nagko-comment dito sa page namin, si Alapan. Paano kasi, kala mo talaga may lahi siya eh. Pero malay natin, wala naman ata nakakaalam. Nakita nga namin siya na nakatambay doon sa may kubo. Paano nung pumunta ka kami niyan, eh medyo malamig pa talaga dahil sobrang aga pa. Pero ang lakas din talaga ng instinct niya. Alam niya na nandyan na kami. Kaya bago pa siya umalis at habang nag-aabang siya na takalan namin siya ng pagkain, pinatakan ko na siya ng ditik. Napansin kasi namin na parang may mga garapata siya at may mga ilan-ilang sugat siya. Siguro dala na din nun. Hayaan nyo, sa susunod na makita ko siya, titignan ko kung may improvement ba para hindi na tuluyang lumala. Kailain mo yun? Patiently waiting talaga siya sa amin yan. Halatang gutom na gutom at gusto mag-almusal. Napapansin namin kapag tuwing siya ang una namin mapapakain, sunod-sunod na yan. At ito naman, sumunod yung kulay puti doon sa may tindahan ng lugawan. Mabuti na lamang talaga at expert na itong mga tumawid. Lagi ko nga pinagdadasal na kung sakaling tumawid man sila, eh maging safe sila lagi at huwag masagasaan. Hindi nga kasi talaga maiwasan na kapag lumalaki na sila, dahil dyan nga sa environment sila lumaki na yan, eh natututo sila tumawid-tawid. Mabuti na lang ito si Alapan, hindi masyado. Puro tulog at kain lang talaga ang alam niyan at madalas tumatambay lang yan. Hindi mo yan masyado makikita na pagala-gala. At nawiwili nga siya na tuwing kakain siya, dyan siya sa may taas. Napaka-V I P talaga. Pero mabuti na lamang yon dahil mas gusto nga namin na kapag binibigyan namin sila ng pagkain, eh hiwa-hiwalay sila. Dahil nga mamaya mag-away-away. At tignan nyo, kuwang-kuwa sa video. Nagsisilapitan na rin yung mga iba. Akala mo sa fiesta pupunta eh. At tuwing ganyan na marami kaming napapakain, masayang masaya talaga kami. Kasi nga syempre, hindi sayang yung dala namin pagkain at alam namin na mabubusog namin sila. At ito naman, sumunod na rin yung mga ibang aso na galing doon sa may talahiban. Ito yung inaasar ko palagi na may itim sa may nguso, na parang may uling. Dumating na rin yung kulay itim at kulay brown. Sobrang dami nila, no? Ang aga-aga pa niyan pero mga busog na busog na sila. Kami nga hindi pa kami nag-aalmusal niyan pero okay lang dahil priority naman namin na mapakain at mabusog namin sila niyan. Minsan ang hirap lang din talaga kapag sobrang dami nila at sabay-sabay mo silang papakainin dahil kailangan alerto ka din. Kumbaga kapag naubos na isa-isa kailangan marifillan mo kagad kasi kung hindi, naku, mga agaw yan sa ibang plato at doon na magsisimula ang gulo. <laughs> O kumbaga mag-aangilan na yan sila. Kaya kapag nagpapakain kami, nakatingin din talaga kami sa kanila para lahat makakain at pantay-pantay sila. Kuwang-kuwa nga sa video.
Uhaw na uhaw. Alam nyo ba, masaya kapag ka napapakain namin sila, pero doble din yung saya namin kapag nakikita namin sila na umiinom. Kasi ito yung bihira namin makita sa kanila eh. Gustong gusto ko pa nga siya niyan himasin, kaso ayun, eat and run na. Tinatawag ko pa nga siya niyan, naku, di man lang lumingon. At ito naman yung mga sumunod na mga pinakain namin. Ay ang mga sumunod, eh may ilap talaga yan sila. Kaya mabuti na lang din at hindi nila kasabayan yung iba. Kasi kapag ka may mga kasabay sila na territorial, natatakot talaga sila at hindi na lumalapit. At ang third batch naman na pinakain namin, yung mga aso doon na nakatali sa may kubuhan. Kung napapansin nyo po itong aso na to na may problema sa balat, bali napag-alaman namin na nakita lang din siya ni ate dyan sa may kubuhan na nagtitinda ng gulay na tinali siya malapit sa tindahan niya. May collar pa siya at sadyang iniwan.
Siguro sa
Siguro dahil nga itsura niya, totally inabandon siya. Hindi ko alam kung anong dahilan, pero kung mapapansin nyo, mahaba yung tenga niya, kaya alam namin na may lahi siya. Mukha po siyang beagle. At tinanong din namin kay ate kung mabibigyan ba ng pagkakataon kung sakaling makapag-ipon kami ng budget at makahanap kami ng pwedeng mag-foster sa kanya, kung ibibigay niya ba para mapavet namin. Pumayag naman si ate, pero huwag kayong mag-alala dahil pinagpaplanuhan pa namin mabuti. Dahil hindi rin talaga basta-basta magpa-vet. May kasama nga rin pala siya dyan. Pero ito namang isa, medyo mas maayos-ayos ang kalagayan niya kumpara dito. Ito kasing mukhang beagle, sobrang lala talaga ng sakit niya sa balat. Siya talaga nakapukaw ng pansin namin. Ito naman yung mga aso doon sa may naghihilot. Tuwang-tuwa nga kami dito kasi tuwing nakikita niya yung e-bike namin, alam na alam niya na na kami yon at papakainin namin siya. Dati medyo masungit pa yan eh, kahit malayo pa kami, umaangil na siya. Pero ngayon, nako, panay ang wagwag ng buntot niya. Ayan na sila Muning, nako. Kanya-kanyang lapit na yan sa e-bike namin. Kahit na alam nilang umaandar, naku, sumasalubong pa rin talaga.
Alam
Kilalang kilala talaga nila kami. Ito ngang isa, oh, naku, botsyog na botsyog na. Sobrang layo na rin talaga ng pangangatawan niya kumpara dati. Dati pagala-gala lang siya, madungis, sobrang payat, halatang halata yung mga buto niya. Pero ngayon, naku, ang ganda na ng pangangatawan niya. Nasa tamang pag-aalaga at pagpapakain lang din talaga. Ito naman yung mga aso doon sa may nagtitinda ng pakwan, sa may kanto ng Tokwahan. Alam namin na hindi sila nabibigyan ng sapat na pagkain sa lugar na yon, kaya tuwing dumadayo sila dito, sinasabay na rin talaga namin sila. Ang cute nila Muning, no? Ang papa ko talaga ang naka-assign sa kanila magpakain para lahat sila pantay-pantay na mabusog, kasi kapag hindi yan binabantayan ni Papa, nako, lumalapit yan sa pagkain ng aso. Ang kinakatakot kasi namin, mamaya awayin sila. Mahirap na, kawawa sila kapag ka nagalit yung mga aso sa kanila. Binigyan nga namin tong isang dayo na sa, sobrang mailap pa kasi siya eh. Kaya sa malayo lang namin siya kinunan. At ang last naman na nadaanan namin doon sa may Sea Oil.
Na
Magandang balita nga dahil kahit papano, bumalik na yung lakas ni Pogi. Talagang sumasalubong na siya sa amin. Tingnan niyo yan, ay ang kulay black na maliit, si Chiki, yung isang kulay brown, si Cutie, at yung may cone naman kulay brown, si Princess.
Na
At kahit papano may improvement din po yung balat ni Princess doon sa may bandang mukha niya. Effective din yung spray na nabili namin. Kaya sabi ko kay kuya, kapag naubos na, sabihan niya lang kami para makabili kami at para tuloy-tuloy yung paggaling ng allergies ni Princess. Nakakatuwa lang, no? Sa ilang oras na pagpapakain namin sa kanila, halos lagpas sampu rin din talaga yung napapakain namin ng mga stray dogs and cats. Napakalaking bagay na yun para mabusog sila, para maibsan yung gutom nila sa araw na yan. Salamat po sa lahat ng nanonood at sumusuporta po sa amin lagi para maging posible po ang lahat ng to. Salamat!